Ang uh, chairperson ng House Committee on Public Order and Safety, Congressman Dan Fernandez. Magandang umaga po, Congressman.
Yeah, uh, good morning sa kay uh, Maricel. Mabuhay kayong dalawa.
Magandang umaga, Kong. Ah, sir, unahin ko na muna yung ano, yung ah, waiver na ginawa ni ah, Cassandra Ong.
Yes.
Tumanggi siya na mag-sign ng waiver para dun sa kanyang mga bangko. Simulan na agad natin doon. Gaano kalaking problema to? Gaano kalaking challenge to para dun sa sinasagawa natin na investigation, hearing dyan sa Kongreso, given na tumanggi siya?
Yeah, oh, si siya, sign, nag-sign siya ng ano ha, ng waiver.
Mm.
Kaso ang problem, uh, hindi siya uh, hindi niya to ano uh, nag-take oath for uh, sa notary. Kaya medyo walang uh, epekto 'yon.
Mm.
So ang sabi niya, uh, dinidelay lang daw niya muna dahil nga uh, she uh, found out na merong naka-file na case against her. Pero wala pa namang filing eh. Nasa ano pa lang yung preliminary investigation pa lamang. Titingnan yung probable cause.
Mhm.
But of course, hindi naman na tayo madiderail doon sa sa problem natin. Eh, actually, uh, we'll try we're, we're trying to uh, to uh, help her uh, dahil mabigat yung uh, kaso niya, and now we're trying to uh, find out uh, if she wanted to help the government to uh, try to uh, find out the truth at sino yung mga involved dito.
Mm.
Unfortunately, pina, pinakawalan niya yung uh, opportunity na binibigay natin. And that's the reason why medyo uh, lahat nagre-react na, na nagagalit sa kanya kasi she's uh, parang continually uh, lying to us eh.
Mhm.
Kahit ako medyo napik- napipikon na rin ako, kaya nga I cited her for contempt that uh, sabi ko nga uh, mukhang niloloko na kami nito at uh, pinaiikot na lahat ng mga congressman.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Uh, yun, yun yung ginawa natin yesterday.
Okey. Sir, of course napapanood naman din po ng publiko yung, ah, inyong hearing. Pero ano ba yung yung nag-trigger sa inyo o ano ano yung mga factors na nakita ninyo para sabihin ninyo na, "Teka, nagsisinungaling na 'tong taong 'to sa'min, ah."
Kasi we all know yung ano yung uh, Lucky South ninety-nine saka yung uh, tinatawag na Whirlwind Corporation. Isa yon eh. Kasi yung uh, Lucky South ninety-nine, yung yung uh, uh, nakuha nilang lisensya para dun sa pag-ooperate ng Pogo.
Mm.
At yung Whirlwind naman, sila yung uh, uh, lupa saka yung uh, structure noong uh, nung Pogo na pinarerentehan now, pinarerentahan nila doon sa Lucky South.
Mhm.
And we all know that uh, Ka- Cassie Ong ay uh, involved doon sa Lucky South ninety-nine saka Whirlwind Corporation. In other words, iisa ang mga tao doon sa dalawang kumpanya.
Mm.
And uh, dinideny niya na siya yung uh, involved sa Lucky South ninety-nine, samantalang siya yung nagbabayad sa PAGCOR, five hundred thousand dollars, Tapos um, siya yung nagre-represent doon sa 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 PAGCOR. So she cannot deny na involved siya sa Lucky South ninety-nine and Whirlwind Corporation. At uh, inaalis niya yung sarili niya sa responsibilidad ng Lucky South ninety-nine, which hindi pa pwede kasi one and, one and the same yung company yun.
Mhm, mhm.
Kaya doon kami naiinis kasi patuloy siya nagsisinungaling doon.
Mm, mm. Pero after, kasi I understand nag na hindi hindi natapos yung pagsasalita niya dahil nga na low blood, eh, 'di ba? So, ah ah, kailan po natin siya inaasahan na babalik sa hearing and meron pa ba tayong mapipiga sa kanya if she's not willing if she's not even willing to cooperate?
Mm-hmm.
Sir? Congressman? O tawagan uli natin. Parang naglalakad kasi si, ah, si Cong Dan kanina, tama ba?
Oo nga. <laughs> Hindi. Nagja-jogging ba si Cong Dan?
Kasi parang ah, tawagan uli natin para malaman natin.
Oo. Siguro papasok na ng opisina si Cong Dan ano, habang kausap natin siya.
Mm.
Pero yun, ang ganda nung tanong mo, totoo yan din ang gusto ko sanang malaman.
Hmm.
May mapipiga pa ba tayo? At kung wala silang mapiga, ano nang plano nila?
'Di ba? Kasi kung hindi siya ayan na, balik na si Congressman Dan Fernandez.
Oo.
Sir.
Yes, oo. She needs to be uh, in the in the next hearing, no?
Ayan, na naputol tayo. Hmm.
Uh, otherwise, kapag wala pa rin tayong uh, uh, kung hindi pa rin siya nagiging uh, cooperative, uh, so we will be uh, letting the body to decide on her fate.
Mm.
Otherwise, siguro kung talagang pagpatuloy siyang magsisinungaling, uh, palagay ko, uh, uh, we will be uh, um, uh, approving yung motion that uh, she'll be cited again in contempt dahil uh, patuloy naman talaga yung pagsisinungaling niya, hindi lamang doon sa pagiging uh, uh, involved sa Lucky South ninety-nine.
Mm.
So sa maraming uh, bagay pa rin, yung sa, like for example, sa mga bank account niya. And uh, we all know na hindi lang naman isa o dalawa o tatlo yung bank account niya and yung mga pumasok na pera sa kanya. So uh, there's a lot of things that uh, she lied, no?
Mm.
Kaya uh, I think um, uh, the body will decide on her fate on uh, on Thursday.
Pero sir, sa puntong ito kung hilingin niya na sa executive session magsalita, papayagan pa ba yun?
We are offering that to her. And uh, sabi ko, ang sabi ko pa nga, mag-undergo undergo ka ng Witness Protection Program under Section four.
Oo. Mm.
Uh, para na sa ganun, kasi the, the power of the committee to recommend uh, to the speaker and the speaker will grant the uh, W P P ay uh, malaking bagay sa kanya yun uh, under sixty, uh, Republic Act sixty-nine eighty-one.
Hmm.
So makakatulong, matutulungan na niya sarili niya, matutulungan pa niya ang gobyerno. Ang problema, ang problema, I think when I uh, try to uh, to find out from the doctors, ano, nanginginig siya kagabi, tapos iyak siya ng iyak, tapos uh, mababa yung blood pressure niya.
Mhm.
Remember, nagpunta siya sa C R, matagal siya doon. We don't know what uh, happened. Uh, ako, meron akong mga theory na maaaring pamilya niya, kapatid niya, or uh, is under uh, probably nandun sa mga Chinese, or hindi natin alam.
Mm.
Uh,
Oo.
Mm.
Parang ang, ang sa pantahan niyo, Kong, ah, baka hawak nitong mga big bosses yung pamilya niya?
there are those things that might.
Yes, maaari. Kasi may sinasabi siya isang kapatid eh. Uh, buhay pa yung isang kapatid niya eh.
Hmm.
So, hindi ko alam.
Mm, mm.
Ah. Yun lang yung na, na, naisip ko. But uh, of course, kung hindi naman yon at talagang uh, deny to death siya, eh, <laughs> she will, ano, she will face the consequences of all the lying that uh, she did yesterday. Ano?
Oo, pero
Uh, we we become uh, we became ano, so lenient with her kasi nga uh, we thought that uh, she's cooperating with us.
Mm.
Pero since na hindi naman siya nakikooperate, so the, we will enforce what uh, have to be done. No? Uh, hindi pe pwedeng niloloko niya ang, uh, ang uh, Quad Committee because uh, we are mandated and uh, bounded to uh, find the truth. And kung siya magiging obstruction, eh pasensyahan.
Mm.
Talagang uh, we uh, need to transfer her to uh, correctional.
Mm. Pero yung sinasabi po ninyo Kong kanina na inofferan niyo siya ng witness protection, ah, program, is she qualified for that?
Oo, kung magiging uh, ano eh, kung magiging uh, material yung lahat ng mga sasabihin niya, and that will be assessed by the whole uh, members of the uh, Quadcom.
Hmm. Mm.
And that's the reason why we are offering her uh, uh, that to her, dahil we know yung uh, yung ano niya, yung mga accounts niya, no?
Mm.
And uh, we know that uh, hundred of millions uh, pass through her accounts, mga joint accounts niya, uh, sarili niyang account, marami. And uh, we are giving her a <laughs> chance to uh, speak, but uh, still uh, parang pinipili niya na pumunta sa korte. Alam mo, iisipin mo eh, uh, on her age, no, sasabihin niya na haharapin na lang niya yung mga kaso niya sa korte. It's either that the lawyers are telling her na, hindi, sa korte na tayo. Of course, may mga interest ng mga lawyers na yan. Uh, ma- maaari kasi ito not being guided by any member of the family.
Mhm.
Tanda mo, nagsosolo siya. At uh, very magulo ang utak niyan.
Mm.
Kaya nga, uh, I think walang nakakapag-advise sa kanya ng tama during the time na she's all alone by herself.
Mm.
Kaya, um, yun na nga, tinanong ko kung may bumibisita na pamilya. Wala daw. So, panay lawyers, di ba?
Mm.
Eh, syempre, alam mo naman ang interest ng mga lawyers sometimes, di ba? I'm not uh, including everybody.
Mm, mm.
But, of course, uh, dun sa category niya, category niya, sa sa dami ng pera na pumasok sa kanila, they can pay yung mga mga batikan lawyers. And they wanted to prolong the, you know, the, uh, the, the, the cases that were filed against her. Uh, instead of trying to cooperate with the government, dahil pag nakikooperate sa government, tapos na. Di ba?
Mm.
He will be part of, she will be part of the, uh, of the, ano, the witness protection program. And of course, eh, basically, mawawala na yung, ano, yung uh, role ng mga lawyers diyan.
Mm. Sir, panghuli na lang bago ko ipasa kay, ah, Cha. So since tinanggihan niya yung ino-offer niyo na witness protection program, so closed issue na 'to? No chance na for her to be part of it?
Oh, hindi, he, she have to be in the hearing next, next ano. Hindi pa hindi pa tapos ang issue eh.
Hmm.
Remember, I I uh, I I told the uh, committee that I will be uh, citing her in contempt and uh, contain her sa uh, Mandaluyong sa correctional, and uh, we are serious about it, no?
Mm.
At uh, yun na nga, uh, uh, if ever na gumanda na yung pakiramdam niya, uh, kasi mahirap eh.
Mm.
Uh, you know, uh, you know why? Uh, the responsibility of uh, taking care of her, even yung uh, life niya, no?
Mm.
Uh, although we can take care of her security, but unfortunately, uh, <laughs> there are some theory also, no? Sa tagal niya sa C R, hindi namin alam kung ano yung ininom niya ba or ano, or uh, she inflicted herself on something to uh, lower her uh, blood pressure.
Mm. Hmm, mm. Mm.
Or uh, alam mo, may mga ganyang ano, ang mga Chinese eh, di ba?
Mm, mm.
Sometimes they have, uh, lalo na siya kung feeling niya talagang uh, stressful na yung buhay niya or uh, something like to the effect that uh, nobody cares about her at uh, nagsosolo siya doon sa kanyang detention uh, center.
Oo. Mm.
Uh, she might think uh, something else, di ba? Kaya uh, what we wanted was kahapon to ano to uh, really commit her to the uh, ano lang sa sa correctional uh, para sa ganon uh, the uh, jurisdiction will be uh, under them.
Mm. Hmm. Oo.
Uh, yun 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 yun.
Sir, sorry pahabol. So, paano ba sinasala yung mga puwedeng ipasok dun sa loob ng ng kuwarto ni, ah, ni, ah, Cassandra Ong? Ah, kasi kasi I wonder bakit ninyo naisip na di natin alam kung may nainom siya or something.
Mm.
Kasi 'di ba sa Senado kini-clear nila na bawal cellphone 'pag dumating si Alice Guo.
Yeah, oo.
Oo. So an ano po ba yung policy kay, ah, Cassandra?
Bawal yun yung uh, cellphone.
Oo.
Uh, they uh, were give they are giving a chance ng mga one hour uh, to have communication.
Mm, mm. Hmm.
Totally walang uh, cellphone dyan. And also the food that are being given to her, the drink.
Mm.
What I'm trying to say, uh, yesterday, she went to the C R.
Mm, mm, mm.
And uh, it took her like a uh, couple of minutes uh, to get out.
Mm.
So, syempre, pag nasa loob ka na ng C R, hindi naman, wala na naman kasamang ano yun.
Yeah.
Uh, pag nasa loob ka na ng ano, ng <laughs> mismong uh, toilet bowl, di ba?
Mm, mm.
So, uh, basically, hindi namin alam what happened there.
Mm.
Or, or sa akin, baka theory ko lang yun.
Mm.
But, uh, of course, um, yung, uh, yung kanyang uh, blood pressure, saka yung blood, yung kanyang uh, blood level, blood sugar level, nag-ano eh, nag-stop, nag, nag-ano siya eh, nag, uh, uh, down and ano eh, up eh.
Mm. Bumagsak. Ah, okey.
Kaya nag-worry na kami kahapon while we were discussing. I was uh, trying to uh, to talk to the doctor on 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 the side and trying to monitor yung kanyang uh, blood pressure and yung kanyang ano, yung kanyang blood. And turn out na talagang bumababa. Tapos ang pinainom namin ng ano ng ng uh, iced tea, tumaas. Sabi ng doktor sa sa amin, uh, well actually nung nasa nung nasa likod kami, pinakita niya yung ano yung To be staggered yung kanyang uh, ano yung kanyang ano blood level.
Hmm.
Sabi niya, ano to, delikado to, uh, Kong.
Mm.
Kaya we decided na padala na rin talaga sa sa hospital.
Hmm. I see. Okay. Ah, sir, how about si Attorney Harry Roque? Kailan natin siya planong imbitahan uli dyan sa Quadcom?
Well, twice na siyang hindi uma-attend, ano, uh, and we issued the show cause order to to him and uh, give us the reason why uh, he will not be cited in uh, contempt again, ano.
Mm. Mm.
Uh, ewan namin kung ba't hindi siya uma-attend, but um, he needs to be there, no? He needs to be there. Uh, kasi nga, um, ang dami niya pang dapat sagutin sa ano. Like for example, yung kanyang mga uh, mga documents that we are uh, trying to uh, secure from from him, uh, nagpadala siya ng uh, motion to quash and uh, we rejected the motion to quash.
Hmm. Hmm. Sorry sir, ano nga po 'tong mga documents na ni-request ninyo from Attorney Roque?
Well, yung S A L N niya, yung uh, income tax return niya, yung uh, deed of sale, nung uh, sinabi niya property na nabenta niya, the uh, kinuha rin namin sa L R A, ay kinuha rin namin sa ano, sa yung assessment ng uh, lupa.
Oo. Mm.
So, kasi makikita mo doon eh sa sale eh, <laughs> kung magkano yung kinita niya eh, nagbayad ba siya ng income tax uh, doon sa ano sa mga uh, napagbenta niya ng lupa, di ba?
Yes. Mm, mm.
So there are a lot of uh, ano of uh, uh, documents uh, that need to be submitted to us. But uh, sinasabi nga niya that he moved uh, he moved to quash.
Mm.
Uh, kumbaga baliwalain yung aming uh, decision to uh, to ano to secure all those documents, and uh, he must submit all those documents.
Okay. So, imbitado po uli siya sa susunod na hearing?
Yes, oo, imbitado siya. Oo.
And pag hindi po siya dumating, yun na yung
Yes. And then baka masite na siya, masite na siya ng contempt.
cite in contempt. Okay.
Yes, oo.
Sige po. Ah, Congressman, may tanong ka pa, Tita Cha? Oh.
Yes, meron lang tayong mga tanong. Kong Dan, um, yun bang profile ni Cassie Ong, pipilitin nyo pa rin halongkatin kagaya ng ginawa nyo kay Alice Guo?
Yes.
Kasi yung mga simpleng tanong nga, eskwelahan, pamilya, hindi niya nasasagot eh.
Oo, yung uh, yung mga ganong ano, yung mga ganong uh, issue kasi mga preliminary questions that lead to something else. But uh, yun na nga, unfortunately, hindi nga niya sinasagot uh, rightly. Oh. So, uh, we are uh, having a hard time to, uh, alam mo na, uh, to lead to something much bigger. Uh, anyway, uh, doon naman sa, ano, sa since na pag na-file na, na, na nag-file na rin ng kaso ang uh, ang uh, D O J, you know, finally up, after the preliminary investigation, uh, makikita naman natin lahat yan through A M L C, ano. But of course, meron naman tayong ano, meron naman po tayong mga nakukuha mga information uh, on the different uh, uh, mga mga hindi naman mga witnesses ano, but uh, we were able to uh, find out yung mga malalaking uh, deposit sa kanila.
Oo.
At siyempre yung uh, bank transaction na yan, manggagaling yan sa mga bangko eh. And uh, of course, may, of course may procedure dyan. Ang gusto nga natin sana doon ay mapadali yung uh, tinatawag nating uh, kaalaman tungkol doon by her cooperating with us. And by that, malalaman natin kung sino yung mga talagang uh, binigyan niya ng mga perang nagdaan sa kanya.
Mm. Pero, pero Kong Dan, yun nga yung problema kasi nakakailang hearing na tayo, kayo na rin mismo nagsabi, ano eh, paiba-iba yung statement niya.
Mm-hmm.
Hindi ba?
Yeah.
So paano natin makukuha yung cooperation niya kung nakakailang hearing na pero yun at yun pa rin ang sinasagot niya?
Hindi, remember, dalawang hearing pa lamang kami sa kanya. Yung unang hearing, she cooperated. And suddenly, in this uh, hearing, she did not.
Mm-hmm.
So, and then afterwards, uh, actually, i-commit na namin siya sa correctional yesterday eh.
Mm-mm.
Kaso, yun ang nangyari sa kanya, bumaba.
Bakit lumambot ulit, Kong? Kasi na, na, naalala ko nung unang hearing, ilang beses siya uh, dapat na dadalhin doon pero napipigilan eh. Kaya ang sinasabi tuloy, Kong Dan, ano, ng mga tao para ikaw na rin mismo ang sumagot ng issue na yan.
Oo, ganito yung istorya. Oo.
Parang masyado talagang malambot ang Kongreso dito kay Cassie Ong.
Yes.
Ano pong tugon nyo doon?
Kasi, kasi ganito talaga nangyari dyan. Nung una, talagang ang feeling namin, magko-cooperate siya. Because that, that yun yung gusto niya eh, na when, uh, particularly sa akin, nung gusto niyang tinawag niya sa akin, tulungan. No? So, tulungan natin, very lenient kami. Okay, so finally, sabi niya, sige, magsasign siya ng waiver. So, to, uh, happy na kami doon kasi pag nag-sign na siya ng waiver, makikita na namin lahat. And then suddenly, hindi niya, pin- hindi niya pinanotarize.
Mm-mm.
So, we, ang feeling namin, na-betray kami doon.
Oo.
Kaya kahapon, sabi ko, sige, uh, try to be lenient pa rin, baka mamaya mabago siya kasi nga, ang sabi ng, ang, ang sinasabi niya kasi, nag-file yung S O J uh, sa ng preliminary investigation, including her. Kasama siya doon sa kaso. Parang bad faith kami. Uh, feeling niya siguro, bad faith kami. Kala ba na, kala, kala ba na, kala niya, tutulungan namin siya, tapos nakasama siya sa kaso. Ang sinasabi namin, ang, hindi namin control yung S O J, but at the same time, no, preliminary investigation pa lang yon. Tinitignan kung may probable cause, saka ipa-file yung kaso. So ngayon, uh, having said that, ano, uh, na, na, na ano na, ayaw na niyang ano, uh, dinidelay na niya yung ano, yung uh, yung uh, tinatawag nating uh, pag-notarize ng waiver.
Mm-mm.
Sa amin, wala siyang karapatang uh, gawin sa amin yon na para bang, well, nag-ano siya, nagdili-dili-dali siya eh.
Mm-mm.
And and that's the reason why nung kahapon, talagang binugbog na namin siya ng tanong, but also trying to persuade her to help us.
Mm-mm.
Then finally, nang maramdaman na namin na talagang hindi na to makikooperate sa atin, baka baka nga there are some pressure or uh, uh, unseen ano unseen uh, uh, movement uh, on her family o on, on her, then sabi natin, bitawan na natin to, i-ano na natin to sa correctional kasi wala na rin tayong wala na rin tayong makukuha dito.
Mm. Mm. Mm.
We're just wasting our time. So, naka two days kami and then suddenly nangyari yung ano, nangyari yung pumunta siya ng C R, tapos uh, nagtuloy na yung bagsak ng sugar niya, tapos yung blood pressure. Then hindi namin natuloy na i-commit na siya sa correctional. Kasi somehow, kung kinommit namin siya sa correctional, o diyan ka na hanggang uh, magsabi ka ng totoo.
Mm.
So we we will will be uh, uh, ano na uh, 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 conver- uh, magta-transgress na kami sa ibang issue.
Oo. Kong, oo, kailan nga ulit ang next hearing na dapat ay sumipot si Cassie Ong?
Yun, yun yung plano namin kahapon. Uh, next hearing namin will be on Thursday next week.
Okay, Thursday. Ha, halimbawa po, um, pumunta siya doon pero hindi pa rin nakipag-cooperate.
Yes.
On Thursday, diretso siya sa correctional?
Oo, most likely ganun ang mangyayari doon. Uh, kasi
Hindi, wala na pong atra-, wala nang atrasan yan. Kung talaga wala na kayong mapiga sa kanya, ilang, diretso talaga siya doon. Hindi to pananakot lang. Kasi baka yun ang nasa utak nung Cassie Ong eh, na 'di ba, ganyan naman ang sinasabi nila pero hindi naman natutuloy.
ah, hindi na, oo. <laughs> Hindi, galit na nga yung mga congressman eh.
Mm. Si, si Kong Adiong nga nagalit na kahapon.
Nagagalit na sila dahil nga hindi siya talaga nakikipag-cooperate.
Pa-cute daw eh.
Sa kay, oh, 'di ba ang sabi puro na lang daw siya pa-cute, nagalit na si Kong Adiong.
Oo, kasi alam mo ang problem sa ano natin, no, 'di ba? Ang ang feeling ng ano ng mga tao, like for example sa akin di, na ako nagiging masyado akong lenient sa kanya. Uh, what well kasi sometimes you have to make some ano eh, adjustment on your approach on the uh, resource persons eh. It's not always na dapat lagi kang galit sa kanila. You have to balance everything na sometimes you get uh, there's a lot of way eh, to um, to cook to cook a uh, to cook a chicken eh, di ba? And <laughs> kailangan babalansehin mo 'yan. Uh, so I hope that uh, the uh, people who are watching, they, they have to understand the different approaches of the different congressmen.
Mm, mm. So basta ang sigurado kong pag wala pa mapiga sa Huwebes, sa kulungan ang bagsak ni Cassie Ong.
Oh yes, oo. Ano na yan, uh, i-commit na namin sa ano, uh, we're done with her. So uh, we'll be uh, proceeding to the next ano. Kasi meron pa kaming mga ang dami. <laughs> Actually, sinisingit nga lang namin to dahil nga uh, we thought na mapapadali yung aming investigasyon. Kasi imagine kung makukuha namin yung kanyang cooperation, sasabihin na niya lahat, o di, di na kami mag-aantay ng mga dokumento na manggagaling sa AMLA, di ba?
Mm. Mm. Mm, mm, tama. Oo. Kong Dan, last na lang kasi nung huling usapan natin, I believe natanong ko kayo kung paano nakuha nitong si Cassie yung number nyo, pero nawala na sa isip nyo, sa dami ng kailangan nyo itanong sa kanya, hindi nyo na po yan naitanong.
Mm.
Naitanong nyo na po ba kung ka- sinong nagbigay ng number ninyo kay Cassie Ong?
Hindi, hindi ko nakausap, hindi ko na siya nakausap tungkol doon. Saka, saka hindi ko naman siya kinakausap talaga. <laughs> So we were never, uh, we never discussed anything about it. Ay, alam mo naman, ganyan naman talaga ang cellphone eh, di ba?
Wala na po kayong planong...
Naka, ka ano naman kahit kanino, kaya hindi natin alam kung sino na nakakuha.
Mm-mm. So wala na, hindi nyo na plano pang itanong yon kay Cassie. Kasi baka, baka dun sa pagsagot niya, eh, makakuha rin kayo ng iba pang impormasyon dun sa isasagot niya.
Hindi na, kasi di-deny. Uh, I think i-deny na rin niya. Anyway, baka tingnan natin, baka sa susunod, uh, I might, I might uh, ask her.
Oo. Last na lang po, Kong Dan, bago po namin kayo bitawan.
Sige.
Kahapon narinig ko yung ano, dun, dun sa lower house hearing, yung um, possibility na yung dalawa na nagamit ang pangalan na naging incorporator nitong Lucky South ninety-nine, uh, si, si, ta, sino, si Linsangan at si Chua.
Mm. Yes. Julian Linsangan, saka sila Chan, saka sila Ong.
Tama po ba ito? Oo.
Yes, oo, yes, eh, Chan, Chua.
Si, sina Linsangan at si Chua, may possibility na gagawin din silang witness sa mga isasampang kaso kay Cassie Ong?
Ah, uh, kasi papailan din sila ng kaso ng ano eh, ng uh, P A O C, ng P A O C, ng uh, N B I saka AMLA eh. Uh, sa amin tinatanong lang namin talaga sila kung bakit meron din silang mga accounts that uh, questionable. So, uh, well, I think basically uh, uh, pinadala na nila yung uh, deed of sale saka yung uh, authority nung uh, nung uh, si Linsangan as the uh, what you call this, uh, yun siya yung magiging uh, representative doon sa uh, buying of that property. So I haven't read ano, babasahin ko nga mamaya yon eh. But uh, of course, hindi pa pa rin, pa rin naman kami tapos sa kanila.
Okay.
But baka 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 sila ay mapailan din.
Mm-mm.
Yun ang uh, nadinig ko sa P A O C.
Naku po. Sige, mag-aantabay kami, Kong Dan. Maraming salamat po. Hihingi kami ng update ulit sa mga susunod na araw dito po sa ginagawa niyong uh, pagdinig pa rin na may kinalaman sa Pogo dyan po sa Lower House.
Thank you sa inyo, Maricel and uh, Chacha. Mabuhay kayo.
Salamat, Kong.
Maraming salamat. Yan nga po si Kong Dan Fernandez uh, ang uh, mula po sa Lower House, ang chairperson ng House Committee on Public Order and Safety.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.